Pigpapasalamat kan mga residenteng si Nanay Richel asin Lovely na igwa ng sadiring community college na makukuha sa saindang banwaan sa Santo Domingo, Albay. Bentahe kaya ini para sa saindang magurang na may mga aking mga klase na sa kolehiyo. Sa pagkakamukna kaya kan eskwelahan, mas makakamenos da sinda sa gasto sa pagklase urog pangyaon sana ini sa saindang sadiring banwaan.
Na po, mas magayon po na nagkaigwa na po digding college po digdi sa Santo Domingo, digdi po sa San Andres po baga. Mahirap po magastos talaga, talagang tiyaga magpa doble gastos. Dipisil mag ano kung daing panghanap buhay na makitaan magpapa-college po ano.
Di man ta siyempre ngunyan baga kadaklan sa mga magurang tikapo. Eh, dakulang bagay na inaarani sana. So, para sa mga aki ano na halimbawa, eh, kung sa Legazpi baga or San Jose, pamasahe, eh, digdi sarong sakay tricycle lang, twenty. Mm.
Lunes, Marso labing-walo, kandagos ng maresibe ni Santo Domingo Mayor Jun Aguas ang institutional permit asin program assessment permit para sa Santo Domingo Community College o S D C C hale sa Commission on Higher Education Bicol na nangangahulugan na pwede na makapagtao nin serbisyo ng eskwelahan poon ngunyan na taon.
Mga five major projects ni Mayor this year sa kanyang second term. Isang community college, since uh, before, marami nang nag-try. Uh, yun, ang ano lang ni Mayor is uh, para makatulong tayo sa mga talagang uh, walang kakayahan talaga mag-college and uh, syempre free education to. Eh, syempre, it will really help a lot sa mga families na talagang they cannot afford to send their uh, their children to college.
Makukuha ang S D C C sa Barangay San Andres, ang dating evacuation center sa lugar na pigrehabilitar asin pinondohan nin poko mas o menos twenty milyones pesos, ngani marealisar ang nasambit na eskwelahan. Sa pagkakaresibi kang L G U kan permit to operate, ang pag-ako naman kang S D C C nin enrollee sa maabot na Mayo. Pinakaprioridad kaini ang mga Domingueño urog na itong mga tios na residente. one hundred eighty ang estudyante ang kaya munang akomodaron kang eskwelahan. Ang mga kursong Bachelor of Science Information System as an Associate in Computer Technology o Computer System Servicing N C two.
Pa, hindi naman sa ano, we need to sasalain lang, sasalain din namin yung papasok. Kasi may cut-off tayo, one hundred eighty. So the admission policy will be based on uh, examinations, evaluation of uh, grades pa rin nung, uh, nung high school siya, ganun. Ganun pa rin yung pagdadaanan ng estudyante. Kasi I T courses is not <laughs> Hindi madali ang I T courses.
Kumpwesto nin anom na classrooms ang S D C C, may makukuha digding audiovisual room, computer room, administration room, library, gym, asin iba pa. Kumpleto naman ini sa kagamitan arog kan T V asin computers. Air-conditioned man ang kada classroom kaya mas magiging komportable nanggad ang pagklase kan mga estudyante.
Mayor, as much as uh, possible, we need to hire people from Santo Domingo. Because uh, professionally, syempre, ang point natin dito is uh, since taga Santo Domingo ka, may pagmamalasakit ka, may extra effort kang ibibigay sa community college because you're from here.
Duwang taon man antes na narealisar ang S D C C, magigirumduman sa ikatulo asin pinal na pagbasa sa ordinansa kan Santo Domingo Community College, saro ang nag-abstain asin apat ang kuminontra sa pagkakaigwa kan nasambit na eskwelahan sa Banwaan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.